Ganito naman diskarte ang ginawa ko sa leftover na lechon kawali mga tol. Hindi ko masasabing dinakdakan mga tol, pero parang ganun nga ang nagawa ko dito. Pero kakaiba naman, di ba? Bali mga tol, ito nga pala mga ingredients na ginamit ko. Red chili nga pala mga tol, apat na piraso lang palang gagamitin ko. Hihiwain lang tol natin na maliliit. Magdadagdag din pala ako tol ng siling pangsigang o siling green mga tol. Namiss ko tol kasi kumain ng sobrang anghang na pagkain. So ito nga pala tol, hiniwa na rin pala natin yung ating green chili. Kasamahan natin tol ng sibuyas na pula. Mga dalawang pirasong sibuyas na pula mga tol, ayos na ayos na yan. Meron pa kasi tirang leftover ng lechon kawali tol ng nakarang araw. So sabi ko nga parang masarap gumawa ng dinakdakan o kaya sisig. Eh parang mas masarap tol yung dinakdakan. Pero mamaya mga tol, lalagyan natin siya ng kakaibang timpla, di ba? Panoorin mo tol hanggang matapos yung video para malaman mo kung anong ginawa ko dito sa ating dinakdakan style. May own version nga pala. Maglalagay rin pala ako tol ng cucumber o pipino. Masarap din yan tol ihalo sa mga pritong karne o inihaw na karne. Alin nga mga tol, hiniwa ko lang siya sa gitna, tapos bali hiniwa ko siya sa apat. Tapos tol, i-slice lang natin siya na maninipis, yung parang ganyan lang mga tol. So sisimulan ko na pala tol magpainit ng kawali. Naglagay na rin pala ako ng mantika. Iinit ko pala tol yung leftover na lechon kawali dyan. Kung mapapansin niyo mga tol, hiniwa ko pala siya tol na maninipis, hindi ko na pala banggit kanina. Lutuin lang natin tol ng mga ilang minuto dahil kasi nagsesibo-sebo yan eh. So ayan mga tol, hayaan lang natin siya maluto, tapos toss lang natin kaunti o bahagya. Okay na yan mga tol, set aside muna natin yan. Tapos gagawa tayo ng ating sauce mga tol. Mayonnaise nga pala ang ginamit ko, nilagyan ko rin pala tol ng kaunting toyo. Tansya na lang yan pala mga tol, depende sa inyong panglasa. Tapos barbecue sauce mga tol, pampasarap din yan. Tinimpla ko rin pala tol sa kutsarang asukal, one teaspoon ng black pepper and one teaspoon ng Maggi. And then mga tol, i-combine lang natin lahat ng ating mga dry and wet ingredients, diba? Pagsama, samahin na natin tol yung red chili, green chili, sibuyas, pati yung leftover na lechon kawali. Tapos mga tol, ilagay na rin natin yung ating sauce na ginawa kanina. Kung mapapansin niyo mga tol, hindi ako naglagay ng suka o kalamansi para sa pampaasim. Mamaya tol, gagamit tayo ng kimchi, doon tayo kukuha ng asim niya, diba? Yung natural na flavor ng kimchi mga tol, yun ang magbibigay asim doon sa ating sarsa o sauce, diba? Lalagay rin pala tayo ng ating cucumber mga tol. Syempre, huwag natin kalimutan na halu-haluin yan hanggang mag-combine ng ating mga ingredients, diba? So sabi ko nga kanina mga tol, dinakdakan to na sarili kong version pero lalagyan natin ng twist. So nga pala tol, yung kimchi na nakita ko na naman sa aming refrigerator, ito yung magbibigay ng kakaibang twist o lasa dun sa ating dinakdakan, di ba? Ito yung dinakdakan tol na parang salad ng kalalabasan. <laughs> Pero pag natikman mo tol, sigurado baka gusto mo nang uminom agad ng alak o beer. Pero pwede rin siya tol maging appetizer, ulam o pulutan tol. Basta ikaw na bahala kung anong trip mo, di ba? Para medyo maganda naman ang presentation natin mga tol, lalagay ko siya sa isang bowl. Tapos tol, uhulmahin natin yan. Tapos ilalatag natin sa platong malinis. Yun, dalin-dali. At syempre, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, pay comment down below na sa parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati na mga sa mga next vlogs ko, di ba? So ito nga pala sarili kong version ng dinakdakan mga tol, di ba? Huwag ka na naman magalit kung kakaiba naman ang aking niluluto. At syempre mga tol, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Hindi ko na naman alam tol kung paano ko tatapusin itong video na to. Basta alam ko tol, masarap to. Tapos ayun, ayan, nyarap!